Rolling!
Is pogi.
Sama ako!
Sobrang zoom, sobrang zoom.
Minsan, minsan, sobrang zoom na yan, minsan.
GG, nasa ano, GG.
<laughs> Up, up, up. Kailan pauwi na po kami. Ganda pa naman ng bike ni Sir Gravel.
Uy, di, bilis namin, di direk eh. Ako, 4 gear.
Oh, in-overtaken. Mamana dyan eh.
Sasaluhin ko na lang ang likod ko.
Solo tayo. Malapit lang naman eh.
Huwag lang aahon.
Ako yung kulay. Papa. Alis na ako. Wild camp.
Kasi mahirapan na tayo ng bike.
Mamaya may banana cue stick na tayo.
Ah, may toothpick na tayo. Mamaya ano na, oh, nasa na yung skewer?
Bilang may tumabas na tao sa likod. Tinatawa si R. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy.
Ang Padyak Exploration.
Op, sobra Clyde.